Minsan ba parang sobrang gulo ng isip mo? Ang daming iniisip pero wala kang matapos. Ang daming ginagawa pero parang wala kang direksyon. Kapag ganito ang pakiramdam mo, baka hindi mo kailangan ng sagot, kundi mas tamang tanong. Sa video na to, bibigyan kita ng sampung makabuluhang tanong na makakatulong para kumalma ang isip mo, para tumahimik ang loob mo, at bumalik ang focus mo sa kung ano talaga ang mahalaga. Hindi ito basta tanong lang. Ito ang mga tanong na makakapagpalinaw ng utak, makakapagpaalala ng dapat unahin, at makakapag-alis ng gulong paulit-ulit mong iniisip. Kaya kung gusto mong gumaan ang pakiramdam mo, simulan natin ngayon. Unang tanong, ano talaga ang kailangan ko sa sandaling ito? Ito ang klase ng tanong na simple sa panlabas, pero malalim sa loob. Sa sobrang dami ng nangyayari sa araw-araw, nalulunod tayo sa mga bagay na kailangan gawin. Pero nakakalimutan natin itanong sa sarili natin, pero ako, ano ba talaga ang kailangan ko ngayon? Kadalasan kasi, automatic tayong gumagalaw. Gising, gawa, kain, trabaho, scroll, reply, tapos ulit-ulit na lang. Hindi na natin nararamdaman kung pagod na ba tayo, kung gutom ba tayo, kung nalulungkot ba tayo, o kung kailangan ba natin ng ilang sandali ng katahimikan. Ang tanong na ito ay parang paghinto sa gitna ng traffic sa isip. Humihingi ka ng sandaling klaro, hindi para sa ibang tao, kundi para sa sarili mo lang. At ang totoo, hindi lahat ng pagod ay dahil sa dami ng ginagawa. Minsan, napapagod tayo kasi matagal na nating hindi kinakausap ang sarili natin. Hindi natin alam kung anong emosyon ang pinapasan kasi hindi natin tinatanong. Hindi natin alam kung anong pangangailangan ang hindi natutugunan kasi hindi natin pinapakinggan. Minsan kasi, kaya tayo nagiging distracted, anxious, o parang laging kulang ay dahil hindi malinaw sa atin kung ano ba talaga ang pinakailangan natin sa mismong sandaling ito. Hindi bukas, hindi kahapon, kundi ngayon. At sa tuwing itatanong mo ito ng totoo, para kang kinakalabit pabalik sa kasalukuyan. Sa moment na to, sa realidad ng katawan mo, ng puso mo, sa realidad ng katawan mo, ng puso mo, ng isipan mo. Ito rin ang tanong na nagtuturo sa atin ng self-compassion dahil hindi natin maibibigay ang wala sa atin. Kaya bago ka muling tumugon sa mundo, tanungin mo muna ang sarili mo. Ano ba talaga ang kailangan ko ngayon? At saka ka tumugon. Hindi mo kailangang i-analyze ang lahat. Hindi mo kailangang mag-decide para sa buong buhay mo. Pero ang pagtatanong ng ano ba talaga ang kailangan ko ngayon ay simpleng paraan para ibalik mo ang sarili mo sa sarili mo. At doon nagsisimula ang tunay na focus at kapayapaan. Ikalawang tanong, anong bagay ang labas sa kontrol ko ngayon? At handa na ba akong bitawan ito? Ito ang uri ng tanong na parang simpleng pakinggan. Pero kapag sineryoso mo, ramdam mo agad sa dibdib ang bigat na dala ng sagot.
Kasi sa totoo lang, marami tayong gustong hawakan. Gusto nating siguraduhin na magiging maayos ang lahat. Gusto nating makasiguro na hindi tayo iiwan, hindi tayo mabibigo, hindi tayo malalampasan ng iba. Pero sa likod ng mga gusto na yan, nakatago ang isang katotohanan na mahirap tanggapin. Hindi lahat ay kontrolado natin. At minsan, kahit alam na natin yon sa isip, ang puso ay kumakapit pa rin. Ayaw bitawan, ayaw pakawalan, dahil takot tayo sa hindi sigurado. Takot tayong mawalan ng kontrol. Kaya kahit pinapagod na tayo ng mga bagay na hindi naman natin hawak, kumakapit pa rin tayo. At tayo rin ang nauubos. Diyan pumapasok ang tanong. Hindi lang ito tungkol sa ano ang labas sa kontrol mo. Mas malalim pa. Tinatanong ka rin ito, handa ka na bang bitawan? Hindi madali ang sagot. Kasi ang pagbitaw, hindi lang aksyon. Desisyon ito. Desisyon na piliing mapayapa kaysa tama. Desisyon na piliing kumalma kaysa ipilit ang hindi mo naman kayang pilitin. Desisyon na piliing magtiwala kaysa magpumilit. At sa bawat tanong na tapat mong sinasagot, may bahagi sa'yo na unti-unting gumagaling. Kasi sa pagtanggap na may limitasyon ka, natututo kang magpahinga, natututo kang tumahimik, natututo kang makinig. Hindi lang sa ingay ng mundo, kundi sa boses mo sa loob. At kapag sinagot mo ang tanong na ito ng buong puso, mapapansin mo, hindi man magbago ang sitwasyon sa labas, pero magbabago ang pakiramdam mo sa loob. Mas magaan, mas buo, mas malinaw. Kaya huwag kang matakot magtanong. Huwag kang matakot sumagot. Dahil minsan, sa pag-amin na wala kang hawak, doon mo lang tunay na mahahawakan ang kapayapaan. Ikatlong tanong, totoo ba o haka-haka lang ang iniisip kong problema? Ito ang tanong na bihira nating tanungin sa sarili, pero isa sa pinakamakapangyarihang makapagpatahimik ng isip. Kasi aminin natin, ang utak natin ay parang may sariling mundo. Kahit wala pang nangyayaring masama, naiisip na agad natin ang pinakamasamang pwedeng mangyari. Kahit wala namang sinabing masama ang isang tao, nabibigyan na natin ng ibang kahulugan. At kahit hindi pa tapos ang isang sitwasyon, parang may ending na agad tayo sa isip. At madalas, hindi maganda. Dito nagsisimula ang pagkalunod sa stress. Hindi sa problema mismo, kundi sa mga iniisip nating baka mangyari. Yung baka ganito, baka ganyan, baka sila ay, baka ako ay, puro baka. Pero napapaniwala na tayo na totoo na. Kaya ang tanong na ito, simpleng pakinggan, pero malalim. Totoo ba ang problema? O gawa lang ito ng utak kong sobrang pagod at sobrang takot? Ang pagsagot nito ay hindi lang basta oo o hindi. Isa itong proseso ng pag-a-assess. Kailangang huminto sandali at i-check, may konkretong basihan ba ang iniisip ko?
May malinaw bang ebidensya? O baka naman dala lang ito ng emosyon, pagod o nakasanayang pag-overthink? Minsan kasi, kahit isang simpleng sitwasyon lang, pinapalala ito ng utak natin. Isang seen lang sa chat, iniisip agad natin na galit sila. Isang hindi pag-reply, pakiramdam natin ay iniwasan tayo. Hindi dahil totoo, kundi dahil sanay na tayong punuin ng kwento ang mga bagay na hindi natin lubos na naiintindihan. Kaya mahalagang huminto, huminga at tanungin, may ebidensya ba ako o assumption lang ito? Kapag tinanong mo yan, babalik ka sa realidad, hindi sa kwentong binuo ng takot mo. Kapag sineryoso mo ang tanong na ito, makikita mong marami sa iniisip mong problema ay hindi pa pala nangyayari. At sa totoo lang, baka hindi na talaga mangyari. Pero sa bawat segundo na pinaniniwalaan mo silang totoo, unti-unti nilang inuubos ang kapayapaan mo, ang focus mo, at minsan pati tiwala mo sa sarili. At hindi mo ito napapansin kasi abala ka sa pagsalo ng mga problema ng hinaharap. Samantalang ang kasalukuyan, unti-unting nawawala. Ang tanong na ito ay paalala. Paalala na hindi lahat ng iniisip natin ay katotohanan. Minsan, boses lang sila ng takot, hindi ng katotohanan. Kaya kung gusto mong magkaroon ng mas kalmadong isip, sanayin mong tanungin ang sarili mo, totoo ba ito? O haka-haka lang? Dahil sa huli, ang kapayapaan ng isip ay hindi nagsisimula sa katahimikan ng paligid, kundi sa katapatan mo sa sarili. Ikaapat na tanong, ano ang dapat kong pasalamatan sa araw na ito? Sa gitna ng sobrang daming nangyayari, minsan nakakalimutan nating huminto. Hindi para magreklamo, kundi para mapansin kung ano ang meron tayo ngayon. Ang tanong na ito ay parang tahimik na paalala na sa kabila ng pagod, ng stress, ng kabiguan, o kahit ng walang kasiguruhan, meron at meron pa ring bagay na hindi natin dapat baliwalain. Ito ang mga bagay na madalas nating hindi napapansin. Kasi nga, abala tayo sa hinahabol, sa kulang o sa hindi pa dumarating. Hindi ito tanong para pilitin kang maging positive sa gitna ng hirap. Hindi ito fake optimism. Ito ay tanong na nagtuturo sa'yo na kahit gaano kabigat ang nararamdaman mo ngayon, may space pa rin para sa pasasalamat. At sa space na yon, unti-unting lumuluwag ang dibdib. Hindi dahil biglang nawala ang problema, kundi dahil naalala mong hindi lang problema ang laman ng mundo mo. Kapag tinanong mo ang sarili mo nito, pinipilit mong tumingin muli sa kasalukuyan, hindi sa nakaraan na hindi mo na mababago o sa hinaharap na hindi mo pa hawak. Ang isip mo na laging naglalakad papunta kung saan-saan ay pinauupo mo sandali.
Parang sinasabi mo sa sarili mo, sandali lang, tingnan mo kung anong meron ngayon. At sa simpleng pagkilala na may bagay kang ipinagpapasalamat, parang bigla kang nakakahinga. Parang kahit paano, alam mong hindi mo kailangan kontrolin ang lahat para maramdaman mong buo ka pa rin. Sa ganitong simpleng tanong, natututo kang maging mas mapagmasid. Napapansin mong may araw pa pala. May katahimikan sa umaga, may kaibigan pa rin na nananatili. May katawang pagod pero lumalaban. At kahit hindi perpekto ang lahat, merong sapat. Mula sa isang simpleng tanong, nagkakaroon ka ng sandali ng koneksyon sa sarili mo, na parang binubulong ng puso mo, andito pa ako, lumalaban pa ako, at may dahilan pa rin para magpatuloy. Ang tanong na ito, kapag tinatanong mo araw-araw, hindi lang nagpapatahimik ng isip, binabago rin ito ang pananaw mo sa buhay. Unti-unti mong natutuklasan na hindi mo kailangang maging masaya para magpasalamat. Minsan, kailangan mo lang magpasalamat para makaramdam ng konting saya. Ikalimang tanong, anong bagay ang pwede kong ipagpaliban para mas mapayapa ang araw ko? Minsan, hindi naman talaga kulang ang oras natin. Sobra lang talaga ang isinasabay. Sa sobrang dami mong gustong tapusin, ayusin, isipin, at ayaw mong ipagpabukas, hindi mo na namamalayang nauubos na pala ang enerhiya mo sa mga bagay na pwede namang hintayin. Pero ang tanong na ito, simpleng pakinggan, pero malalim ang hatid. Kapag tinanong mo ang sarili mo, anong bagay ang pwede kong ipagpaliban para mas mapayapa ang araw ko? Hindi lang ito tungkol sa pagpapaliban. Ito ay paanyaya sa sarili mong alalahanin kung ano ang mas mahalaga ngayon. Ano ba talaga ang kailangan mong harapin sa mismong sandaling ito? At ano naman ang pwede mo munang hindi pilitin? Kasi ang totoo, hindi lang trabaho o gawain ang nagpapabigat ng araw, kundi yung pressure na dapat lahat ay matapos ngayon na. Hindi ka lang napapagod sa ginagawa mo, kundi sa bigat ng mga bagay na hindi mo pa nagagawa. At kung minsan, ang pagpapaliban ay hindi katamaran, kundi isang anyo ng pag-aalaga sa sarili. Isang desisyong sinasabi mong, hindi ko kailangang sagarin ang sarili ko para lang masabing productive ako. Ang tanong na ito ay nagtuturo ng limitasyon. Hindi para pigilan kang maging masipag, kundi para ipaalala na may karapatan kang pumili kung saan mo gustong ilaan ang enerhiya mo. Hindi ka makakahanap ng katahimikan kung lahat ay itinuturing mong urgent. May mga bagay na pwedeng hintayin. At sa pagpapasya mong ipagpaliban ng mga ito, binibigyan mo ang sarili mo ng pahintulot na huminga. At sa paghinga, doon nagsisimula ang kapayapaan. Kaya sa susunod na maramdaman mong sabay-sabay ang iniisip mo, huminto ka saglit. Magtanong, alin dito ang pwede ko munang itabi? Alin ang pwedeng bukas na lang o sa isang linggo o kapag mas buo na ulit ang loob ko?
Hindi mo kailangang sagutin ang lahat ng problema sa isang upuan. Hindi mo kailangang solusyonan ang lahat sa isang araw. Sa totoo lang, ang utak natin ay parang kalamnan. Kapag pinagod mo ng pinagod, bibigay. Pero kapag binigyan mo ng tamang pahinga, lalakas ulit. Ang pagpapaliban ay parang pahinga ng kaluluwa. Hindi ito pagtakas, kundi paghahanda. At sa pagpapahinga, mas malinaw mong makikita kung alin talaga ang mahalaga. Minsan, ang tunay na karunungan ay hindi nakukuha sa pagiging abala, kundi sa kakayahang piliin kung kailan dapat kumilos at kailan dapat huminto. Ika-anim na tanong, ano ang intensyon ko para sa araw na ito? Hindi ito simpleng tanong. Sa totoo lang, isa ito sa pinakamakapangyarihang tanong na pwede mong itanong sa sarili mo tuwing umaga. Kasi sa dami ng ingay sa paligid, madaling makalimutang bakit mo nga ba ginagawa ang mga ginagawa mo. At doon nagsisimula ang pagkalito, pagkahapo, at pakiramdam na parang walang saysay ang araw mo. Ang pagkakaroon ng malinaw na intensyon ay parang pagtatakda ng direksyon sa kompas. Hindi ibig sabihin na magiging perpekto ang lahat. Pero kahit may dumating na abala, gulo o pagod, alam mo kung saan ka babalik. Alam mong kahit paunti-unti lang ang galaw mo, papunta ka pa rin sa layunin mo. Hindi ka lang basta lumilipad kung saan-saan, may patutunguhan ka. Ang tanong na, ano ang intensyon ko ngayon? Ay simpleng pakinggan, pero malalim ang epekto. Kapag malinaw sa'yo kung anong klase ng energy, damdamin o mindset ang gusto mong dalhin sa araw, nagkakaroon ng direksyon ang bawat kilos mo. Hindi ka na basta-basta nadadala ng agos ng stress o ng pressure ng ibang tao. Nagiging mas grounded ka, mas aware ka sa sarili mo, at mas madali mong malalaman kung alin ang dapat mong sabihin na oo at alin ang karapat-dapat mong tanggihan. Ang tanong na ito ay paalala rin na may kapangyarihan kang pumili kung paano mo haharapin ang araw. Ikaw ang may hawak kung magpapadala ka ba sa stress o pipiliin mong manatiling kalmado. Kung lalamunin ka ba ng ingay o pipiliin mong maging tahimik sa gitna ng kaguluhan. Hindi ito tungkol sa pagiging produktibo palagi. Minsan, ang intensyon ay simpleng paalala na karapat-dapat kang mapagpahinga, mapangalagaan at maipaglaban ang sarili mo. Kahit sa pinakamagulong araw, ang malinaw na intensyon ay nagsisilbing paalala na hindi mo kailangang maging perfect. Kailangan mo lang maging totoo sa sarili mo. Kung ang intensyon mo ngayong araw ay maging mabait, kahit sa gitna ng pagod, yun ang panalo. Kung ang intensyon mo ay protektahan ang peace of mind mo, sapat na yun. Hindi ito sukatan ng dami ng natapos, kundi kung paano mo inalagaan ang sarili mong pag-iisip, puso at katahimikan. Kaya bago magsimula ng kahit anong gawain, huminto ka muna. Tanungin mo ang sarili mo, ano ba ang intensyon ko ngayon? Ano ang gusto kong dalhin sa araw na ito? Hindi lang sa kilos, kundi sa puso at isipan ko.
Doon magsisimula ang totoong focus. Doon nagsisimula ang araw na may saysay. Ikapitong tanong, paano ko mapapangalagaan ang sarili ko ngayon? Sa simpleng paraan. Hindi kailangan ng engrandeng plano para maalagaan ang sarili. Minsan, ang tanong lang na ito ay sapat na para paalalahanan kang hindi mo kailangang isakripisyo ang sarili mo para lang matapos ang lahat. Kaya mong magpahinga kahit sandali. Kaya mong pakinggan ang katawan mo kahit walang nagsasabi. Dahil ang totoo, hindi mo kailangang hintayin na mapagod ka ng sobra bago mo bigyan ng atensyon ang sarili mong pangangailangan. Hindi mo kailangang maging burnout bago mo sabihin sapat na ang binigay mo. Ang tanong na to ay paalala na bago mo unahin ang iba, may sarili ka rin kailangang alagaan. Dahil hindi selfish ang magpahinga, hindi katamaran ang huminto para huminga. At lalong hindi kahinaan ang umamin na kailangan mo ring alagaan ang sarili mo. Masyado tayong nasanay sa ideya na ang halaga natin ay nasusukat sa dami ng nagagawa natin sa isang araw. Pero ang katahimikan, ang kabagalan, at ang paghinga ay hindi kabawasan sa ating halaga. Sa katunayan, doon mo minsan tunay na nakikita kung gaano mo pinapahalagahan ang sarili mo kapag marunong kang huminto kahit walang pumipilit sa'yo. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi laging magarbo. Hindi ito laging may scented candles, beach trip, o mahal na therapy session. Minsan, ito lang yung pagtigil mo sa pag-scroll, pag-inom ng tubig, paghinga ng limang minuto, o simpleng pagtanong sa sarili, kamusta na ba ako? At sa tanong na yon, nagsisimula ang tunay na malasakit. At minsan, ang pinakamakapangyarihang anyo ng pagmamalasakit ay yung tahimik pero totoo mong pinipiling bumalik sa sarili mo. Sa simpleng tanong na ito, para mo na rin kinakausap ang sarili mong matagal mo nang hindi pinapakinggan. At sa bawat sagot na lumalabas mula sa puso mo, unti-unti mong binubuo ulit ang koneksyon mo sa sarili mong kapayapaan. Dahil sa bandang huli, walang makakakilala sa'yo ng mas totoo, kundi ikaw rin. At kung hindi mo uunahin ang sarili mo, sino pa? Sa bawat tanong na nagmumula sa pag-unawa at bawat sagot na mula sa katotohanan, unti-unti mong natutuklasan na ang pag-aalaga sa sarili ay hindi lang responsibilidad, kundi karapatan mo rin. Ikawalong tanong, kanino ako laging nakikipagkumpetensya at bakit? Tahimik ang tanong, pero mabigat. Kasi kadalasan, hindi natin namamalayang may invisible competition pala tayong sinasalihan araw-araw. Minsan, hindi literal na paligsahan, pero nararamdaman mong kailangan mong mapatunayan ang sarili mo. Kailangan mong makabawi. Kailangan mong makahabol. At sa gitna ng lahat ng yan, hindi mo na alam kung ginagawa mo pa ba to para sa sarili mo o para lang patunayan sa iba na kaya mo rin. Ang tanong na ito ay parang salamin. Kapag tinanong mo sa sarili mo, bigla mong mapapansin, sino nga ba ang laging laman ng isip ko kapag nagkakamali ako? Sino ang naiisip ko tuwing may na-achieve akong kahit maliit na bagay? Sino ang gusto kong lampasan?
O mas totoo pa, kaninong tingin ang gusto kong baguhin? Ito ang klase ng tanong na naglalabas ng ugat ng pressure at self-doubt. Dahil kung hindi mo alam kung bakit ka nagtatrabaho ng sobra-sobra, kung bakit ka laging pagod mentally at emotionally, baka ang sagot ay dahil may kinokompetensya ka, kahit hindi mo aminin. At kapag nalaman mo kung sino sila at bakit mo ginagawa to, mas madali mong mapapalitan ang kompetisyon ng kapayapaan. Minsan hindi naman sila mas magaling, mas matalino o mas mabait, pero nadala ka na ng tahimik na kompetisyon sa social media, sa pamilya, o kahit sa mga taong hindi na parte ng buhay mo. Ang masakit, kahit wala na sila sa paligid mo, dala mo pa rin ang bigat ng validation na hindi mo pa rin makuha. Kaya ka push ng push. Kaya kahit pagod na pagod ka na, ayaw mong tumigil dahil iniisip mong baka kapag huminto ka, matalo ka. Pero sino ba talaga ang kalaban mo? Hindi mo kailangang talunin ang kahit sino. Ang kailangan mo lang ay tandaan kung bakit ka nagsimula at kung para kanino ka talaga. Dahil minsan, ang pagod ng isip ay hindi dahil sa dami ng ginagawa mo, kundi dahil sa bigat ng pagpapanggap mo na kailangan mo pang patunayan ang sarili mo sa iba. Kapag natutunan mong bitawan ang kompetisyon, mararamdaman mo ang gaan. Magkakaroon ng space ang puso mo para sa tunay na kapayapaan. Yung hindi galing sa likes, sa parangal o sa paghanga ng iba, kundi sa simpleng katotohanang sapat ka. Hindi mo kailangan patunayan ang halaga mo kasi matagal ka nang may halaga kahit hindi ka kinukumpara, kahit walang nakakakita. Ikasyam na tanong, kung kaibigan ko ang sarili ko, anong payo ang ibibigay ko ngayon? Minsan, sa sobrang taas ng expectations natin sa sarili, nakakaligtaan nating maging mabait sa sarili natin. Sinasabi natin, dapat ganito ka na ngayon. Bakit hindi mo pa nagagawa yan? Ang hina mo naman. Pero isipin mo, kung kaibigan mo ang nagsasabi ng mga ito sa sarili niya, ganun ba talaga ang itutugon mo? Ang tanong na ito ay simpleng tanong lang sa simula, pero may kapangyarihang baguhin ang paraan ng pagtrato mo sa sarili mo. Dahil sa totoo lang, madalas tayong maging harsh sa sarili natin. Pinipilit natin maging strong palagi, maging productive kahit pagod na, at ngumiti kahit puno na ng takot at duda ang loob natin. Pero kung kaibigan mo ang nasa sitwasyon mo ngayon, ang payo na ibibigay mo ay siguradong mas mahinahon, mas maunawain, at mas may malasakit. Bilang tao, sanay tayong unahin ang iba. Maging sa simpleng desisyon, okay lang ako, sila na lang muna. O sa mas malalalim na sakripisyo. Pero habang paulit-ulit mong inuuna ang lahat, unti-unting nauubos ang sarili mo. At ang masakit, hindi mo agad napapansin. Hanggang sa isang araw, mapapaisip ka, bakit parang ang bigat?
Bakit kahit anong gawin ko, parang kulang pa rin? Ito ang tanong na nagbibigay pahintulot sa'yo na huminto, huminga, at alalahanin na tao ka rin. Hindi ka robot. Hindi mo kailangang alam lahat, kaya lahat, o ayusin lahat ng sabay-sabay. At kung kaibigan mo ang nasa kalagayan mo, hindi mo siya pipilitin, hindi mo siya huhusgahan, hindi mo siya pababayaan. Sa halip, makikinig ka, magpapayo ka ng may kabaitan, at hihikayatin mo siyang ipagpatuloy ang laban. Hindi dahil kailangan niyang magpaka-perfect, kundi dahil deserve niyang makapagpahinga, magmahal ng sarili, at muling bumangon. Ang pagiging mabait sa sarili ay hindi kahinaan. Isa itong anyo ng lakas dahil nangangailangan ito ng katapangan para tanggapin ang sarili kahit hindi perpekto at ng kababaang loob para aminin na kailangan mo ring alagaan ang sarili mo. Kaya sa mga oras na punong-puno na ang isip mo o kapag parang hindi mo na alam kung saan ka tatakbo, itanong mo ito sa sarili mo: kung kaibigan ko ang sarili ko, anong payo ang ibibigay ko ngayon? Dahil minsan, ang pinakakailangan mo palang marinig ay ang mismong kabaitan na kaya mong ibigay sa iba. Ikasampung tanong, anong pakiramdam ang tinatago ko ngayon? Ito ang isa sa pinakamakapangyarihang tanong na pwede mong itanong sa sarili. Pero madalas, ito rin ang pinaka-inilalayo natin. Bakit? Kasi maraming tao ang sanay na itago ang nararamdaman para magmukhang okay, para hindi maging pabigat, o para lang makausad sa araw. Pero ang tanong na ito, kapag sineryoso mo, pwede nitong buksan ang pintuan ng totoong pag-unawa sa sarili mo. Kasi ang daming nangyayari sa paligid. Stress sa trabaho, pressure sa pamilya, personal na pangarap, personal na pangarap na parang hindi pa rin natutupad. At sa gitna ng lahat ng ito, may mga damdaming naiipon. Minsan hindi mo na namamalayan, nakatago na pala sa likod ng mga ngiti mo yung lungkot, galit, takot o pagod. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil natutunan mong itago yon para mag-function ka sa araw-araw. Pero ang problema sa pagtago ay ito. Habang mas tinatabunan mo ang nararamdaman mo, mas nawawala ka rin sa koneksyon sa sarili mo. Parang unti-unti kang nagiging robot na lang na gumagalaw para matapos ang mga kailangan, pero hindi naramdam ang tunay na buhay. Sa kakasabi ng okay lang ako, kahit hindi naman talaga, nasasanay kang hindi na rin alamin kung ano talaga ang totoo mong nararamdaman. Pero habang tinatago mo ang damdamin, hindi ibig sabihin nawawala na ito. Ang hindi mo pinangalanan, mananatiling bigat sa loob mo. Diyan nagsisimula ang pagkalito, pagka-irritable, o yung pakiramdam na parang may mali pero hindi mo maipaliwanag kasi may emosyon kang hindi pa rin kinikilala. At tandaan mo, hindi mo kailangang ayusin agad ang nararamdaman mo. Ang unang hakbang ay kilalanin muna ito.
Sa simpleng pagtanggap ng, oo, malungkot ako ngayon. Oo, natatakot ako. Binibigyan mo ng boses ang isang bahagi ng sarili mong matagal nang nanahimik. Kapag naramdaman mong ligtas kang maramdaman ang nararamdaman mo, doon ka lang talaga magsisimulang gumaan. Sa tanong na ito, inaanyayahan mong makipag-usap ang sarili mo. Hindi para husgahan, kundi para pakinggan. Hindi mo kailangan ng sagot na maganda pakinggan. Ang kailangan mo ay totoo. Ano ba talaga ang nararamdaman mo sa ilalim ng lahat ng ginagawa mo? Sa likod ng pagiging busy mo o sa katahimikan ng gabi? Ang pagkilala sa tinatagong damdamin ay hindi kahinaan. Isa itong uri ng lakas. Ang lakas na harapin ang sarili mo ng buong tapang. Dahil sa oras na malinaw mo nang alam kung ano ang nararamdaman mo, mas madali mo nang alagaan ang sarili mo. Mas kaya mong unahin ang kailangan mo at mas kaya mong huminga ng mas malalim at mas magaan. Ang simpleng tanong na, ano ang tinatago kong nararamdaman, ay parang susi. Hindi ito agad nagbibigay ng sagot, pero binubuksan nito ang pinto patungo sa mas mahinahong pag-iisip, mas makabuluhang mga desisyon, at mas totoo mong sarili. Kaya huwag mong katakutan ang tanong na ito. Kasi sa dulo, ito ang isa sa mga tanong na makakatulong sa iyong tunay na gumaan. Hindi lang ang isip, kundi pati ang puso mo. Alam mo, sa panahon ngayon, normal lang na malunod sa ingay ng mundo. Ingay ng expectations, ingay ng social media, ingay ng deadlines, at minsan mas maingay pa yung sariling boses sa loob ng isipan. Pero ang hindi natin madalas napapansin ay may kapangyarihan tayong patahimikin ang lahat ng yun. Hindi sa pamamagitan ng pagtakbo palayo, kundi sa pamamagitan ng pagtigil saglit at pagtatanong sa sarili. Dahil ang mga tanong na ito ay hindi lang para sa mga bagay na kailangan nating malaman. Minsan, tanong ang daan para matutunan nating makinig. Makinig sa kung anong tunay na nararamdaman natin. Makinig sa kung anong sinisigaw ng katawan natin, ng puso natin, ng kaluluwa natin na matagal na nating binabaliwala. At kapag natuto tayong makinig, unti-unti ring lumilinaw kung ano talaga ang mahalaga at ano ang pwedeng pakawalan. Ang tanong, sa totoo lang, ay hindi para lang masagot. Minsan, sapat na ang pagtigil at pagninilay sa tanong mismo para maramdaman nating may direksyon pa rin tayo. Hindi man natin alam ang lahat ng sagot, pero alam nating tayo ang may hawak ng manibela. Tayo ang may kakayahang huminto, huminga, at piliing maging mas mahinahon sa gitna ng kaguluhan. At sa bawat araw na puno ng ingay, puno ng gulo at pressure, tandaan mo ito. Hindi mo kailangang sagutin ang lahat ng tanong ng mundo. Ang mahalaga, natututo kang magtanong ng tama sa sarili mo.
Dahil sa huli, ang katahimikan, kalinawan at kapayapaan ay hindi dumarating ng kusa. Pinipili yan at nagsisimula yan sa isang simpleng tanong na totoo, taos-puso at tapat. Kaya sana, pagkatapos ng video na ito, huwag mo lang basta pakinggan ang mga tanong. Isabuhay mo, dalhin mo sila sa mga oras na hindi mo alam ang gagawin. Gamitin mo sila bilang gabay pabalik sa sarili mo, pabalik sa kasalukuyan, at pabalik sa kapayapaang matagal mo nang hinahanap. Maraming salamat sa panonood at sana'y mas mapayapa ng isip mong dati ay gulong-gulo.